Malungkot na Pasko para sa mga biktima ng paglubog ng motor bangka na Maejan kagabi dahil sa paghagupit ng matinding hangin at alon doon. 23 na ang kumpirmadong patay at 30 ang nawawala pa rin. Mula Aparri, Cagayan, nagpapatrol Bridget Mayor.
Hagulgol ng mga kaanak ang umalingawngaw sa morgeng ito dito sa Ballesteros, Cagayan. Narito ang labi ng 23 nasawi sa paglubog ng MB Maejan sa Linao, Aparri, Cagayan kagabi. Isang trahedyang doble dagok lalo't magpapasko. Alas 8 ng umaga kahapon, naglayag ang MB Maejan mula Calayan Island patungong Aparri. Sa ulat, nasa 100 ang bilang ng mga pasahero at may 8 tripulante. Alas 4 ng hapon, inaasahang nasa daungan na sila ng Aparri. Pero nagdesisyon ang kapitan ng bangka na maghinay-hinay dahil sa lakas ng alon. 4 na oras pa silang nagpalutang-lutang sa dagat bago makarating sa pier, mahigit 50 metro na lang ang layo nila nang hambalusin ng gahiganteng alon ng bangka na sinabayan ng malalakas na hangin. Sa lakas ng alon, nabali ang kanang katig ng bangka at tuluyang lumubog. Sariwa pa rin sa isip ng tripulanteng si Ronnie Tambua ang malagim na trahedya.
Masolbar na
Tumaob kami, nagbigay kami ng life jacket, pero malakas talaga ang alon. Yung iba nga nahulog na. Parang nasisiraan na ako ng ulo dahil sa takot, dahil sa daming namatay sa amin.
46 ang nakaligtas, 30 ang nawawala. Ilan lamang sa mga nasawi ang lola ni Calayan Mayor Joseph Llopis na si Inocencia Llopis, konsehal ng Calayan na si Winifredo Agarpao, pati ang mag-ina ng kapitan ng bangka. Karamihan sa mga pasahero, mga negosyanteng magdadala sana ng ibebentang hayop sa Aparri. Ang ilan, magbabakasyon lang tulad ng ina ng estudyanteng si Melanie na magdadaos sana ng kaarawan sa Huwebes. 7. Dito sa pampang ng Amugwan sa bayan ng Ballesteros, napadpad ang ilang bangkay ng mga pasahero ng MB Maejan. Dito rin natagpuan ang mga nakaligtas. Sinusuyod na ng otoridad ang karagatan ng Aparri at Ballesteros para hanapin ang iba pang nawawala. Bridget Mayor, Patrol ng Pilipino, Cagayan.
Overloading ang nakikitang problema ng Coast Guard kaya't nangyari ang trahedya sa MB Maejan. Napilitan naman ang Coast Guard na pansamantalang ihinto ang search and rescue operation. Nagpapatrol Maan Macapagal.
Itinigil pansamantala kaninang alas 10 ng umaga ang search and rescue operation sa pinaglubugan ng MB Maejan sa Ballesteros, Cagayan. Ayon kay Aparri Coast Guard Commander Ferdinand Panganiban, napakalakas ng hangin sa lugar at umaabot sa 7 metro ang taas ng alon sa dagat. Kaya hindi kakayanin ng mga maliliit na bangkang ginagamit sa search and rescue operation. Ganito rin kalaki ang along bumayo sa MB Maejan. Gayunman tuloy ang pagsuyod mula sa ere ng dalawang chopper ng Air Force at ng Highlander ng Coast Guard.
Nakabantay na rin sa mga pampang kung sakaling may anuring mga pasahero ng MB Maejan. Nagpadala na rin ng 11-man team ang Navy upang tumulong sa rescue operation.
Sa paunang investigasyon ng Philippine Coast Guard, lumalabas na nag-overload ng pasahero ang MB Maejan nang lumayag ito.
Ayon sa Coast Guard, 50 lamang dapat ang passenger capacity ng bangka, pero 100 ang sakay nang lumubog ito. Walang detachment ng Coast Guard sa Calayan Island kung saan nagsakay ng pasahero ang MB Maejan. Kaya't nasa operator at kapitan ng bangka ang responsibilidad para maging ligtas ang paglalayag.
In cases na walang Coast Guard stations o walang government agencies, ano, we always look at the master and the ship owner as responsible because they know kung ano yung capacity ng vessel nila, no? Eh, kung 50 lang yung authorized capacity, wala naman tayong Coast Guard station doon o detachment, no? Lumalabas na talagang maaaring lumabag yung boat captain o yung ship owner mismo.
Binuo na ang Board of Marine Inquiry sa Northern Luzon para imbestigahan ang insidente. Maan Macapagal, Patrol ng Pilipino.
Alamin natin kung kailan ipagpapatuloy ang search and rescue operations at kung may pahayag na mula sa may-ari ng lumubog na bangka. Live mula sa linya ng telepono mula sa Ballesteros, Cagayan, nagpapatrol George Carino. George.
Karen, ako'y nandito ngayon sa bayan ng Ballesteros, Cagayan, kung saan nga ay nakasentro ang command post. Dito nagsisimula at kumikilos ang lokal na pamahalaan, ang Philippine Navy, Philippine Army at ang Provincial Social Welfare and Development, pati ang Philippine National Police sa kanilang gagawing search and rescue operation. Kanina bago dumilim, bandang alas 4 ng hapon ay tumigil na ang search and rescue operation dahil nagbalik yung mga malalakas na alon at yung hangin at napaka-imposible dahil kung sakaling ipagpapatuloy ang operasyon, ang mga responder ay magiging karagdagang biktima. Bukas na ng umaga pagliwanag at sa kanila ipagpapatuloy yung search and rescue operation. Kung bakit dito ginagawa, Karen, samantalang sa Aparri nangyari, dahil dito po inanod ang mga biktima at pati ang mga labi ng mga nalunod na pasahero nitong MV Maejan.
Ballesteros, Cagayan.
Sa 23 nasawi, ilan sa mga labi ay nananatili pa sa Funeraria Quezon dito sa bayan ng Ballesteros. Pero ang iba ay kinuha na ng mga kamag-anak at dinala sa Aparri. Yung ilan sa nakaligtas, inaalagaan naman ngayon sa Ballesteros District Hospital. At katulad nga nung isang buntis na nakausap ko, si Maricar Duerme, na nakunan ng 3 buwang gulang na sanggol sa kanyang sinapupunan dahil sa nangyari. Ayon kay Maricar, bago pa lumubog, napakalakas na ng alon at dinig na dinig ang pagkabiyak ng mga katig tuwing ito ay hinahampas ng alon.
Yung operator ng bangkang MB Maejan ay hindi pa nagbibigay ng kanyang opisyal na pahayag kung tutulong ba siya sa mga nabiktima dahil actually, Karen, siya mismo ay biktima. Isang dalawa sa kanyang kaanak ay sakay ng kanyang bangka at nalunod, at bukas ay babalik siya dito sa bayan ng Ballesteros para ayusin kung ano man ang pananagutan na kaya niyang harapin sa pangkasalukuyan. Karen.
George, tinatayang ilan pa ang nawawala sa ngayon?
Sa opisyal na listahan ibinigay ng Philippine National Police sa Region 2, lumalabas na 31 pa yung nawawala. Mayroon 23 patay at 45 nga yung nakaligtas. Pero iyang listahan na yan, Karen, lumalabas ay hindi iyan yung opisyal na listahan ng mga pasahero. Ayon dito kay Vice Mayor Vincent, itong bayan ng Ballesteros, hindi pa nila hawak yung manifesto kung kaya hindi pa nila masabi kung iyan nga ba talaga yung bilang ng mga pasaherong aktual na lulan ng MV Maejan nung ito'y pumalaot galing ng Calayan papunta nga pa rin. Karen.
Alright, maraming salamat sa iyo, George Carino.
Samantala po, halos taon-taon sinasalanta ang ating mga kababayan ng matinding trahedya tuwing Kapaskuhan. Pahiwatig kaya ito ng kalikasan sa panahon ng pagdiriwang? Nagpapatrol, Jay Ruiz.
December 19, 2003, isang linggo bago ang Pasko, sinalanta ng landslide ang ilang barangay sa Southern Leyte sanhi ng walang tigil na ulan. Halos 200 katao ang patay. November 30, 2004, nadali rin ng landslide dahil sa bagyo ang mga bayan ng Infanta, Real at General Nakar sa Quezon. Higit 700 katao ang namatay. Nagdiwang ng Pasko ang mga residente ng walang tubig, kuryente at pagkain. December 20, 2005, limang araw bago ang Pasko, 25 ang namatay dahil sa Tropical Depression Quedan. November 28, 2006, si Bagyong Reming naman ang humataw sa Bicol. 700 ang patay at 5 bilyong pisong halaga ng ari-arian ang napinsala. At ngayong taon, sa paglubog ng MB Maejan, marami na namang tao na sa halip na magdiwang ay luha ang magpapasko.
Meron na kami listahan ng 22 passengers na namatay, ano? So, walo dito ay unidentified, kasama na dito yung isang 1-year-old boy.
Karaniwan na ang pagsalanta ng masamang panahon kapag Disyembre, pero ayon sa PAGASA, tumitindi ang epekto nito dahil sa pagkasira ng kalikasan.
Yung storm surge na tinatawag, ito ngayon ay isa sa mga akala nila ay bagong panganib na dulot ng bagyo. So yung pagkasira ng kalikasan, pagdami ng tao, at yung patuloy na pagpapabaya natin, katulad na lamang ng mga ilog na barado na.
Kung hindi maagapan ang patuloy na pagkasira ng kalikasan, di malayong magtutuloy ang mga trahedya tuwing Disyembre. Sa panahon kung saan nagsasaya ang marami, tila pinapaalala lamang ng kalikasan na dapat itong pangalagaan. Jay Ruiz, Patrol ng Pilipino.
Napuno ng